Ano ang makikita mo pagkatapos makapasok sa kaharian ng Diyos? Sabi ng Diyos, sa kaharian, nababawi ng lahat ng tao ng Diyos ang buhay ng normal na tao. Wala na ang nagyeyelong taglamig, napalitan ng isang mundo ng mga lungsod ng tagsibol, kung saan tumatagal ng buong taon ang tagsibol. Hindi na nalalantad ang mga tao sa kapaglawan ng mundo ng tao at hindi na nila tinitiis ang nakangangatog na lamig ng mundo ng tao. Hindi nag-aaway-away ang mga tao. Hindi nagdidigmaan ang mga bansa. Wala nang patayan at dugong dumadaloy mula sa patayan. Lahat ng lupain ay puspos ng kaligayahan at lahat ng dako ay punong-puno ng init ng pagmamahal ng mga tao sa isa't isa. Handa ka bang sumunod sa kalooban ng Diyos at makapasok sa magandang destinasyon na inihanda niya para sa iyo? Amen.